So, ayun mga idol, bali punta tayo dito sa ano, sa fishing coastline. Magbili tayo ng ano, ng tawag diyan. Bili tayo ng hooks dito sa coastline tackle shop. So, bisitahin natin.
Oh, Master!
Yan, si Master Raj.
Good morning!
<laughs> Good morning, Master Raj. So, yan. Dito tayo sa Coastline and Tackle Shop. So, yung bibili natin ngayon ay yung ano, treble hook kasi nagkulang tayo ng treble hook.
Shoutout ko para mapanood ka.
Shout out!
Shoutout ko mamaya panoorin natin.
<laughs> Hello, baby. Shout out, baby. Ah, nahihiya si ano, si baby.
Yan, tropa.
Grabing kagatan doon sa Johnson Island, Master.
Rojas?
Oo. Buisit. Ubos yung <laughs> lure ko.
Ako nakatry doon eh, pero maraming nagsasabi na maganda nga daw doon.
Grabing kagatan. Alam mo yung ano? Hagis ng hagis ako ng malayo. Yung yellowtail barracuda na pala, nandito na pala sa ilalim ng bangka ko. Yung kawan niya.
Saan saan ka daw kasi nakatingin, nandun lang naman sa baba.
Oo. Naghulog ako isang lure. Kinagat. Ang lalaki pa naman, mga ganito siguro yung mga haba niya, Master.
Uy, malaki!
Mga ganito.
Talagang malaki!
Isang piraso lang nadali ko. Tapos yung line ko naka 6 LB lang. <laughs> Lagi.
Good luck ka talaga dun.
Pero nadali rin. Halos mapuno rin yung ice box ko eh.
Ito, kailangan ito para mga
Yan. Ito po yung ano, Coastline and Tackle Shop.
Master, mga ganito na lang yung available namin na treble hook.
kailangan mga malalaking kawil para makuha yung mga
Wala ka ng ganito, Master? Ganito?
At ito, maliit siya pero mas makunat siya
ganitong squid.
Oh, pero may dalawa pa.
kumpara dito. Mas, kumbaga, mas malagkit ito sa pisngi ng isda kaysa dito.
Pero mas okay ko pa rin to siya.
Oh, makahuli ka rin naman pala dito ng malaki-laki ano.
Mas ano mo, mas yan ang mas ano mo, no.
Tapos yung black.
Wala, naubusan na kasi kami ng ganyan, Master.
Bali, magbibili tayo ng treble hook. Sige lang, Master. Kung ilan lang yung na... Ano?
Tatlo lang yung, yan na, last three na lang.
Saan na yan? Yan.
Maubusan na. Ay, wait lang.
Ito po yung bibili natin na treble hook, mga master. Oh. Tapos,
Ay, parang buenas ka ata, Master.
mga ano lang, master, mga apat lang din na piraso.
Ah, apat lang.
Oh.
Eh, may nakalusot.
Uy!
<laughs> Yan, nakalusot.
Nakalusot. Ay! Ano bang lure dito? Aray!
Sa Lourdes, Master, di pala pa kaming dumarating eh. Kaya medyo
Lure!
Mga 8 grams kasi ako, saka hindi to pwede sa 8 grams eh. Di ba?
Hindi pwede yan sa 8 grams.
Maliit masyado.
Kung 8 grams, malaki din to masyado.
Ano yan? Ilang number ano?
Number 6.
Number 6. Number 8 lang dapat, di ba?
Oh, number 8 pwede.
Pwede.
Ano, laki.
Laki masyado.
Kung yung 8 grams mo yung mahaba, swak yan. Kunat pa naman yan.
Yung 8 grams ko hindi mahaba, yung palapad siya.
BMC yan eh. Actually yan, hindi talaga namin binibenta yan. Para dito yan sa mga lures lang namin yan.
Kaya nga. Makunat to, alam na ito yung ginamit ko nung ano sa pinalitan ko yung kay Master Ili.
Ganda yan.
Kaso nga lang na-donate.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Yan. Pero ito na lang, Master.
Ah, sige, sige.
Ito, apat. At saka ano, split ring. Yung
Split ring ako, master. Malalaki na.
patay. Yun pa naman yung importante.
Kahit dito, malalaki na rin.
Yun pa naman yung importante.
Oh. Malalaki na.
Aroy.
<laughs>
Wala na talaga nakatabi, Master. Kahit mga ilang piraso lang.
Silipin natin dito, master, ha? Magbabaka sakali tayo.
Kahit mga 10 piraso lang, ano sana. So yan mga Master, ginagawa ng paraan ni Master Raj.
Baka sakaling may nakaipit.
<laughs>
Uy, ang lalaki.
Ay, nako po.
Malalaki, master, oh.
0-0 sana. Malalaki, Master.
Yan.
Grabing laki. Ano ko sa 5 grams. <laughs>
Pang 6 grams yan eh. Sayang eh. Wala talaga eh.
Ano ko sa 5 grams.
Wala, master. Pasensya.
Ay. Sige, yan na lang, Master.
Kuya, may pins na dito.
Pins, wala po.
Order yan, order. So ito mga Master yung ano, pa gusto nyong bumili ng mga lures, mga rapala, yan.
Pang ano, pang trolling yan.
Noibi.
Pangkawil.
No, pang Pang trolling mo dito?
And then
Light rolling, sir, pwede.
kung gusto nyo bumili ng mga jig, and pang jig, metal jig, at single na ano,
Yung mga tumatakbo kayo sa mga 3 knots, 4 knots. Okay yan.
Ah, pang ano lang, pang bisagwan.
na hooks.
Hindi sir, pwede rin yung mga bangka na kung minor lang talaga, 4 to 5 knots.
Yan. At saka kung gusto nyo ng ano, ng pang ano, ng malalaking isda yan.
Tapos kung medyo mabilis-bilis talaga yung takbo nyo, sir, habaan nyo yung linya na nakalabas.
Dito lang sa ano, sa Coastline and Tackle Shop yan mga idol.
Siguro mga 50 meters, 60 meters. Para kahit papaano yung langoy niya, sir, umayos.
Yan, mga assist hook mga idol sa ano, tsaka mga ano, micro jig.
Kasi madalas sa mga pahila namin kapag saktuhan lang takbo namin, mga 20-30 meters na nakalabas eh.
Lahat yan nandito yan kay Coastline and Tackle Shop mga idol.
Pero kapag medyo mabilis-bilis, habaan nyo lang.
So kung gusto niyo naman ng ano ng mga rods mga idol, oh.
Huwag lang kayo hagis dito, maura talaga. Tudas yan.
Yan mga idol.
Nakaraan yung binili ko dito, dalawang beses kinagat. Hindi
Rod.
Hindi tumama?
Hindi tumama yung hook.
Baka ang sibad niya, sir, sa ano?
Sa laot pa naman yun.
Sa ulo siguro.
Oo. Galing taas daw, sabi nung kasama ko.
Ah!
Kung habol yun, sa pool yun. Galing taas.
Oh, lunok yun eh kung habol.
May Daiwa pa dito mga idol, oh. Daiwa. Tsaka kung gusto niyo naman ng mga budget meal na ano, na fishing rod mga idol ay
Ito, ikwento mo sa kanya yung nahuli mo.
Nahuli siya?
ito.
Nakahuli siya eh.
Ano mahuli niya?
Yan. Yung Pioneer Summer.
Iabang mo! Pag may huli ka, iabang mo!
Iyabang mo yung nahuli mo.
<laughs> Pioneer.
Ikwento mo kay Kuya Vlog.
Ah, sige.
Oh. Oh.
Kwento mo na, be.
Dali mo. Ano nahuli mo?
Ano nahuli mo, be?
<laughs>
<laughs> Nakahuli ka ng ano, be? Ng lapo?
Gaong.
Ikaw?
Bugaong sus.
Pwede na yan!
Pwede na yan. Panimula. Daiwa, ang ganda ng Daiwa. Parang sobrang layo ng ano ng Daiwa, di ba, Master, no?
Nang.
Agwat ng ring niya.
Depende kasi sa ano, sa backbone na tinatawag. Kaya nagkakaiba yung dami ng ring guides at saka yung layo ng ring guide.
Oh.
Isipin mo, jigging nga, hindi mo kailangan ihagis pero may umaabot na 12 peraso na ring guide.
Oh?
Ibig sabihin, yung bending niya, ibang klase.
Yan mga ano yan, mga budget meal na mga fishing rods. Dito yung kay Coastline. At saka kung gusto niyo naman ng ano, ng mga reels, yan. Ito. Meron tayo ditong Okomaju 20.
Wala si ano dito ah, Mr. ano ah.
Yan.
Master Clarence?
Okomaju 20.
Factor.
Oo, nag-end of contract na, umuwi ng huyo.
Yan. Okoma, Semar.
Ah. Kaya pala.
Serrano, Okoma.
Kaya yung mga ito ako, tumakbo ah.
Yan. Ganda nito mga idol, oh.
Ayaw niya na magbalik dito?
Ayaw ko.
Ganda nito. Yun. Okomaju 30. Yan. Ganda mga idol.
Ay, may oil ulit, sir.
Tapos may Daiwa naman tayo dito mga idol, oh.
Yung ano, pang...
Pang reel.
Oo.
Wala na kaming benta, sir eh. Lahat to pang gamit.
Daiwa
Anong magandang oil yan?
1000 series.
Yung basta sir, kung may mahanap kayo sir na pang reel talaga. Kasi ito sa amin sir, pen pa yung gamit namin.
Ito. Meron tayo dito ang Daiwa Ninja BL.
Kasi kapag gamitan ng grasa na pang motor, medyo masyado ikutin.
Medyo matigas.
Oo.
Medyo matigas iikot.
Mm.
Yung nilagay ko nakaraan, yung Singer.
Singer okay lang din naman ang ano lang sa singer, malagkit.
Oo.
Pag tumatagal.
Mm.
<laughs> Tapos nagiging itim.
Gaano siya?
Oo.
Oo, nagiging itim.
<laughs>
Kailangan kong punas-punasan.
Mm.
So, ayan mga idol. Bale, hanggang dito na lang po yung video natin. Sana makapag-fishing ulit tayo ngayong linggo. Diyan lang din tayo sa BM. Try natin kaya medyo okay-okay rin yung tide sa linggo yata, di ba Master?
Oo.
Yan. Try natin dyan sa BM mga idol kung maka-harvest na naman tayo gaya ng dati. Harvest tayo ng mga checkered snapper. Tsaka yung mga ano, kanuping.
Marami yan dyan. Diba?
Na harvest ako dyan, Master.
Nung una, ayaw din namin maniwala dyan eh.
Ganda ng ano dyan. Ganda ng pag
Kaso na, di ba nagpa-tournament kami dyan?
Oo.
Grabe, ang daming huli ni Master Aldrin Solano dyan.